Road rage na nangyari sa Subic, Zambales, iniimbestigahan na ng L T O.
Hmm.
Ang sangkot dyan kasi isang S U V at kotse.
Aha.
Sa video, makikita na binalikan pa ng S U V na Fortuner ang nabanggang sasakyan at muli itong binangga-bangga.
Binangga na binangga.
Mm-hmm.
Grabe.
Anyway, uh, nag-trending po itong video na ito. Uh-huh. Kausapin po natin si L T O Chief Asec Vigor Mendoza the Second. Magandang umaga, Asec Mendoza. This is Erwin Tulfo and Aljo Bendijo. Live po tayo sa P T V at Radyo Pilipinas Nationwide.
Hmm.
Asec, good morning.
Good morning po, attorney.
Good morning po, Kong Erwin at saka Aljo. Magandang umaga po sa inyo.
Opo.
Good morning po.
Ah, so saan na po ito? Kumusta na po ito? Nakuha na ba natin yung pangalan ng uh, suspect? I believe babae ra yata ito kasi doon sa video, yung mga nag-uusap-usap doon, sabi babae yung driver, babae. Is that correct? Babae ho yung driver nito, Asec Mendoza?
Opo, Kong Erwin, yun lang po initial report. Iniintay ko lang po talaga yung full report including the names, no?
Mm-hmm.
Pero pina-issue na po natin yung show cause order ma- para mapaliwanagan po tayo uh, yung bakit nagkaganon na binalikan pa yung binalikan pa yung, <laughs> yung mga tao, no?
Mm-hmm.
Talagang uh,
Maintain.
Mukhang uh, so matindi ang galit nitong driver ng S U V doon sa kotse na tama po ba? Judge ba o piskal o attorney yung uh, sakay ng uh, kotse na maliit?
daw ho, uh, Kong Erwin eh. Uh, but again, subject to validation, no? Uh, hinihintay ko pa yung full full report on the matter.
Ah, okay. Pero na-identify na po natin yung driver, ah, uh, Asec.
Meron me, meron na po, uh, wala lang po sa akin ang pangalan ngayon, Kong Erwin, pero na-identify na po lahat.
Aha.
We have the details of the vehicle, kaya may issue na po yung show cause order.
Oo. Base kasi doon sa nabasa ko, na nung in-interview ho yata yung kasama ni Judge na babae, ay uh, nagalit yata umano itong uh, driver ng S U V dahil inatras yata ni Judge yung kaso or something, may kaso na estapa, parang uh, so galit na galit. Pero this is not the proper attitude, uh, Asec, kasi nga, eh, Diyos ko po naman, eh sana inireklamo niya lang siguro si Judge, not, not that uh, <laughs> hindi sa ganung pamamaraan. Di po ba, attorney, uh, Asec?
Tama, ta- tama kayo, Kong Erwin, talaga namang wag, wag nila daan sa galit sa daan kasi hindi naman dapat.
Mm-hmm.
Ano to eh? Talagang sinasadya eh. Parang attempted murder na yata ito eh.
Mm-hmm, mm-hmm.
Gusto nang patayin eh. O, tingnan mo oh.
Uh-huh.
Diba, attorney?
Mm.
Oo.
O, yung kanilang magiging pananagutan, hindi lang naman yung administrative liability lang, pati yung criminal liability na
May intention eh. Oh, kung meron na to.
Mm-hmm.
naka-attach po doon, didiretso po natin yan.
Matanda oh.
Are you looking at, sir, na talagang uh, stiffer ang penalty nito, maaring uh, makansela na ang kanyang lisensya forever and ever, uh, Asec? Uh, may posibilidad ba?
O, opo, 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 uh, I mean, without, kung hindi maliwanag ang kanilang uh, justification, no, kung bakit nila ginawa yon, eh talagang uh, cancellation of their license ang mangyayari po dyan.
Mm-hmm. Aggravating yata ito, attorney, dahil matanda yata, may dala-dala pang sungkod eh, tungkod. Oo, yung senior citizen.
Ta- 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 tama po kayo, tama po kayo.
Tingnan mo yun naman.
No? I mean, uh, at saka binalikan eh, yung hindi ho ba parang na dinalpisa, diretso na ito, bumalik pa eh.
Binalikan eh.
Hindi na kontento, ano, attorney, ah, ah, ASEC.
<laughs> Oo nga.
Muntik pang sagasaan yung babae eh.
Diyos Maria Joseph.
Eh, oo nga, parang yun na nga ho, yung, yung intent, yung intent to harm
Ayan oh.
Opo.
lumalabas eh, yun ang gusto rin natin malaman kung talagang sinasadya niyang uh, either patayin o sugatan yung mga tao, eh, ibang usapan na po yun.
Ayan oh, yung gusto niyang banggain niya.
May, may coordination na po ba ang uh, traffic police natin, yung tiga-Morong Bataan sa L T O para kung ano mga kaso?
Ayun oh, yung matanda.
Kasi mukhang patong-patong ho na kaso ito. Meron pong uh, may nagsasabi na pwede raw ito uh, pumasok sa uh, attempted uh, homicide o frustrated homicide. Pasok din daw ito sa reckless imprudence resulting to uh, injuries.
Opo.
Mukhang marami yung uh, kaka, ikakaso sa driver po, uh, ASEC.
Opo, o, o, opo, kung, kung Erwin, no, pinasama ko po sa preliminary report na ibibigay nila kung ano pa, kung may traffic reports na nagawa na ng police, police investigation reports, isama na rin nila para masuportahan po natin kung ano man yung criminal uh, aspect of the case, no?
Mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm.
Hmm, oh, yan.
Alright. Uh, maiba tayo pala, uh, ASEC. Uh, kumusta na ho yung, uh, yung uh, mukhang uh, pinaplano ninyo ng M M D A uh, na ito mga e-bikes, mga e-trikes ay uh, irerehistro na rin from now on.
Opo. Opo.
Kumusta na ho ito? Ano ho ang uh, napagkasunduan na, sir?
Uh, Kong Erwin, yung, yung aming meeting with M M D A at saka yung ibang local government sa, sa Metro Manila last week, doon na nga papunta, no? Kaya sabi nila, pag, pag ginagamit po yung e-trike at e-bike sa mga pampublikong sasakyan, eh sana rehistrado daw at lisensyado yung gamit para pag nag-issue sila ng ticket, alam nila kung sino, sino titiket.
Mm.
Kasi sa ngayon, kung walang rehistro, walang lisensya, hindi nila matitikitan.
Mm-hmm. O, tama ho, dahil nagbabiolate din sila ng mga, di po ba dapat sumunod din sila sa traffic uh, rules and regulation, uh, Assistant Secretary Mendoza?
Opo, okay, Erwin, in fact, isang pinag-aaralan yung uh, kung ipagbabawal na ang kanilang paggamit sa mga main thoroughfares, no? Ang suggestion ng M M D A, meron silang na-identify na major thoroughfares, eh dapat hindi ginagamit ang uh, mga e-trike at e-bike doon sa mga lugar na yon, no? Kasama na po dyan ang EDSA.
Mm, Mm, alright.
May panuntunan yata kayo dyan, attorney, di ba? Pag mga e-bike na yan, hindi tumatakbo, mababa lang sa twenty kilometers per hour, exempted sila sa batas.
Opo, uh, sa ngayon, sa ngayon po, twenty-five kilometers po ang, ang benchmark, no?
I-amend. I-am- hmm.
Pero uh, hindi naman pwedeng gamitin sa major thoroughfares kasi hindi lang hindi lang sa safety, no, ng taong gumagamit, pati sa paligid niya, pati yung traffic na apektuhan rin po.
Mm. Mm, alright.
Okay, sige po.
Alright, uh, maraming salamat, Asec Vigor Mendoza the Second ng L T O. Magandang umaga po sa inyo, sir.
Kong Erwin, maraming salamat. Aljo, maraming salamat po sa inyo.